Nakakagigil, nanggigigil ako guys, nanggigigil ako guys. Magkwentuhan lang tayo saglit, ma-share ko lang sa inyo no, yung experience ng sister ko sa immigration dito sa Pilipinas. So, yung sister ko, she's been planning for several months na na makapunta sa Bangkok kasi first time niya, hindi pa siya nakakapunta ng Bangkok sa Thailand. Imagine, ang lapit-lapit lang nun. Kapitbahay lang natin yung Thailand. So the other day nga, so yun, schedule na ng flight nila, pumunta na sila ng airport kasama yung anak ko kasi ang kasama niya mag-travel yung anak kong panganay. Tapos yung asawa ng anak ko ay nandoon na sa Thailand. Siya yung nag-organize ng accommodation nila, lahat yung trip nila doon and all. Ngayon, yung sister ko, nung nasa immigration siya the other day, hinihingan siya ng proof of income or yung source of income niya. Alright? Ako, I've been coming in and out of Bangkok for many, many years na dahil nga dun sa kind of work that I have. So, lagi ako nagta-travel dun. I was never asked for any proof of income. Ang requirement lang sa immigration is first, i-check nila kung meron kang return ticket. Second, i-check nila kung may hotel booking ka. Yun lang. Yun lang ang requirements. ASEAN country ito, may bilateral relationship ang Pilipinas. And alam ba ng immigration yung tinatawag na tourism? Pupunta yung sister ko doon as a tourist. Mamamasyal siya doon. Tapos, ang mga tanong pa nila sa kanya ay very condescending, you know? Yung mga immigration officer, very condescending. So, tinanong siya, magkano ang laman ng bank account mo? So, sinabi niya na meron siyang 20,000. And that should be enough, no, for her to survive for 4 days, I think. 4 days lang naman sila sa Bangkok. Ang tanong ng officer, eh, papaano pagbalik mo dito sa Pilipinas? Ano ang pera mo? Who cares? Anong pakialam niya? May trabaho naman yung tao and hindi naman maglalakas ng loob yun na pupunta doon magbabakasyon at pagbalik niya dito ay nganga siya. Hindi naman ganun yung sister ko. In fact, yun pa nga ang nanlilibre dun sa anak ko at dun sa asawa ng anak ko pag sila ay nagta-travel. And even pag nandito siya, kasama namin siya, siya pa nga ang nanlilibre sa amin at nagpapautang sa amin. My gosh, I think yung mga immigration officer natin, they're focusing yung attention nila to wrong people and they're paying attention to yung mga wrong elements. Yung mga tanong nila ay very condescending talaga. Even dun sa anak ko, bago nakalabas yung anak ko, nakalusot sa immigration. So, tinanong ko sino yung, kung paano siya makakasurvive doon and all. So, yung anak ko na-establish niya na yung wife niya ay nandun sa Bangkok at Yun ang magsusupport sa kanya dun sa mga expenses nila and all that. So, hinanapan siya ng mga documents. Mabuti na lang at meron siya. Tapos, tinanong pa sa kanya, meron ba kayong Facebook post daw ng kasal nila? So, pinakita niya. Dun sa Facebook post na dun, sa picture na yon, yung anak ko, syempre kasal niya yon, di ba? So, medyo parang umiiyak. Tanong pa daw ng immigration officer, "Oh, bakit ka umiiyak dito?" Alam mo yun, very condescending yung pagkakatanong. So, yung anak ko, hindi daw niya pinansin, hindi niya sinagot. Oh, anong pakialam ninyo kung, I mean, unnecessary yung mga questions and all that. Hindi naman sila doon pupunta para magtrabaho. Hindi naman sila doon pupunta para maging permanent resident or what not. It's tourist. Magtuturist sila for 4 days lang. Sobrang higpit nyo naman sa mga Pilipino. Ano, ayaw nyo nang lumabas ng Pilipinas ang mga citizens ng Pilipinas. Pero yung mga foreigner, makikita mo, yung anak ko nga nagsasabi sa akin, meron doon puti, yung officer, napaka-pleasant pa. "Yes, sir, how can I help you? Blah, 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 and all that." Kala mo, ano, aliping-alipin talaga tayo sa mga ano eh, no? Sa mga foreign nationals. Dapat yun nga ang higpitan ninyo. Kaya napakaraming pogo dito. Dahil dyan sa mindset ninyo, sa mga diskarte ninyo na kapag po foreigner, napakagalang ninyo, napakababait ninyo. Pero pag sa kapwa ninyo Pilipino, napaka-unnecessary na mga documents hinihingi ninyo. Diyos ko, maling tao yung hinold nyo. At ang masama pa, you know guys, ang masama pa, binigyan ng ticket yung sister ko na next time pagta-travel siya sa to other country, kailangan niyang humingi pa ng permiso. Yeah, to the Bureau of Immigration, I think. Basta ganun, kailangan niya mag-prepare ng document na ina-approve. Bakit? Bakit may ganong ticket? May vinayolate ba siya? Ano yun? Traffic violation lang? May ticket? Meron ba siyang kasalanang ginawa? Kayo ang nag-offload sa kanya, hindi niyo siya pinasakay. Dahil sa anong rason? Dahil sinabi niya na 20,000 lang yung laman ng kanyang ano? Nakapunta na ba kayo ng Bangkok? Nakapunta na ba kayo ng Thailand, ha? Makakasurvive na siya doon dahil meron na siyang hotel booking doon at meron naman siyang round trip ticket. Come on, guys! Napakalupit ninyo. Napakalupit ninyo sa kapwa ninyo Pilipino. Bakit kayo ganyan? Tapos yung mga pagtatanong nyo, very condescending pa. Nasayang yung 15,000 niya na ticket. Hindi niya marerefund dahil in-offload niyo siya. Tapos nasira pa yung kanyang excitement, yung kanyang enthusiasm to travel.
Diyos ko, guys. Minsan na lang lumabas yung kapatid ko na yon. Minsan na lang yun gumastos para sa sarili niya. Ginanyan nyo pa, grabe naman kayo. Napakawala ninyong hustisya sa mga kapwa ninyo Pilipino. Anong problema nyo? Meron siyang hotel booking doon, pinakita naman na sa inyo. Meron siyang return airfare, meron siyang return air ticket. So what's the problem? What's the problem? Bakit merong added layers of requirements dyan sa immigration to travel sa ASEAN countries? Alam nyo ba yung salitang tourism? Di ba? Meron tayong bilateral agreement sa mga bansa na yan. So, ina-allow tayo na mag-travel dyan sa mga bansa na yan without any visa. Wala ngang visa, ipinapahirapan nyo naman bago makalabas ng bansa. Pambihira naman kayo. Oo. Alam mo ba ngayon, sinabi ko sa kanya, sa sister ko, na don't worry, next time na lalabas ako, sabay na lang tayo na lumabas. Sabi niya, hindi, no, ano muna daw siya, pass muna daw siya in yung travel niya outside of the country. Just imagine yung trauma na binigay ninyo dun sa tao. Ha? Sinunod naman ng tao yung kanyang ano. Tapos ine-explain niya sa inyo na nagtuturo siya na, Diyos ko, alam niyo ba nagdo-double job pa yan? Ha? Aside from teacher talaga siya sa school, nagtuturo din yan online. Grabe naman kayo, oh. I think hindi ka pa nakakapunta sa Bangkok, sa Thailand, kaya hindi mo naiintindihan, hindi mo alam yung kalakaran dun. 20,000 is enough for you to survive for 4 days in that country. Mind you, makakapag-shopping ka pa, makakakain ka ng kung anong gusto mong kainin. Siguro, masyado kasing kabado yung sister ko na yun. So, hindi niya na naalala. Meron din naman siyang credit card. 'Di ba? I mean, and actually, ang immigration, hindi yun part of the requirements supposed to be in traveling to other ASEAN countries eh. Alam mo yun, talagang alam mo mga immigration officer natin, mga marites din eh. Ang mga questions nila masyado ng personal sometimes. At very condescending sila. At kayo, maraming beses na kayong naging laman ng balita, because of your practices. I-review-review nyo rin yung mga taong pinupulis ninyo. Yung mga foreign nationals, yan ang pagtuunan nyo ng pansin. Yan ang nagtatayo dito ng mga gambling areas at kung ano-anong mga Criminal activity. Yung iba pa nga nag-aasawa ng Pilipina at pagkatapos ano, yung Pilipina ang nagpo-provide sa kanila. 'Di ba maraming ganyang kaso? Kaya wag niyong isipin na porket maputi or porket foreign national ay marami silang pera. Hello, masisipag ang mga Pilipino. Meron din tayong kakayanan na makapag-travel, na makapag-tour. Pinipigilan nyo lang, pinipigilan nyo lang dahil sa wala ninyong katwiran. Sa walang katwiran ninyo ng mga proseso at mga practices. Diyos ko, maawa kayo sa mga Pilipino. Gusto na nga lang mag-release ng stress, gusto na nga lang mag-enjoy sa buhay, no? Dahil nagsusumikap naman.